Ang National Basketball Association o NBA ay home ng ilan sa mga pinakamahusay na atleta to ever play the game. Mula sa mga maalamat na scorers hanggang sa mga shutdown defenders, ang NBA ay nakakita ng hindi kapani-paniwalang hanay ng mga talento, kabilang ang ilang kamanghamanghang mga ball handlers. Ang pagdribbling ay isang art form na partikular sa laro ng basketball, at ang ilang manlalaro ay namumukod tangi bilang pinakamahusay na dribblers sa kasaysayan ng NBA. Sa content na ito, panoorin ang tungkol sa limang pinakamahusay na dribbler sa kasaysayan ng liga. Number 5, Jason Williams. Si Williams, na kilala rin bilang White Chocolate, ay isang napakahusay na ball handler at isa sa mga pinaka-nakakaaliw na player sa history. Nakilala siya sa kanyang flashy, hindi karaniwan na estilo ng pag-dribble, na kinabibilangan ng mga behind-the-back na pass, no-look pass at hesitation moves. Siya ay partikular na epektibo sa paggamit ng kanyang mga kasanayan sa dribbling upang lumikha ng mga pagkakataon sa pag-score para sa kanyang mga kasamahan sa team. Siya ay isang dalubhasa sa pag-set up ng kanyang mga kasamahan sa koponan para sa mga easy basket. Madalas na ginagamit ang kanyang pag-dribble upang ilabas ang mga defender sa posisyon bago gumawa ng mabilis na pasa. Number 4, Steve Nash. Si Nash ay isang two-time MVP noong 2005 at 2006 at isang seven-time All-Star. Nakilala siya sa kanyang incredible court vision at sa kanyang ability to break down defenders with his dribble. Siya ay may hindi pangkaraniwang estilo, ngunit ito ay lubos na epektibo. Isa sa mga signature move ni Nash ay ang kanyang hesitation dribble, na ginamit niya para i-freeze ang mga defender at lumikha ng space para sa kanyang sarili o sa kanyang mga teammates. Nakilala rin siya sa kanyang behind-the-back dribbling, na ginamit niya upang mag-navigate ng traffic at mag-set up ng mga chance to score para sa kanyang sarili at sa kanyang mga teammates. Partikular na epektibo si Nash sa paggamit ng kanyang mga kasanayan sa dribbling upang lumikha ng mga pagkakataon sa transition. Ang kanyang kakayahang kontrolin ang bola at lumikha ng mga pagkakataon sa pag-score sa open court ay naging isang dangerous offensive weapon para sa anumang team na kanyang nilaruan. Number 3, Kyrie Irving. Si Irving ay isa sa mga decorative player sa liga at nanguna sa Cleveland Cavaliers sa isang NBA Championship noong 2016. Kilala rin si Irving sa kanyang incredible ball handling skills at mayroon siyang signature move na tinatawag na Uncle Drew na isang kombinasyon ng crossover, step back at spin move. Ang estilo ng dribbling ni Irving ay pinaghalong finesse at power, na nagbibigay daan sa kanya na makalusot sa mga depensa at lumikha ng espasyo para sa kanyang mga shot. Napakahusay ng kanyang mga handles na ikinumpara pa nga siya sa ilan sa mga pinakadakilang dribblers sa kasaysayan ng NBA, tulad nina Allen Iverson at Tim Hardaway. Ang kakayahan ni Kyrie na kontrolin ang bola with precision and speed ay ginawa siyang isa sa mga most exciting players to watch sa court.
Bilang karagdagan sa kanyang kahangahangang kasanayan sa ball handling, si Irving ay mayroon ding mahusay na vision at kakayahan sa pagpasa. Number 2, Tim Hardaway. Si Hardaway ay sikat na nag-imbento ng killer crossover step. Siya ay isang 5-time All-Star at All-NBA First Team noong 1997. Si Hardaway ay isang hindi kapani-paniwalang ball handler, at ang kanyang ability to break down defenders ay walang kapantay. Ang kanyang signature move ay isa sa pinaka-iconic sa kasaysayan ng basketball. Ang mga dribbling skills ni Hardaway ay nailalarawan sa pamamagitan ng kanyang ability to change direction ng mabilis at hindi inaasahan, na nag-iiwan sa mga defender na hindi balanse at lumilikha ng mga pagkakataon sa pag-score para sa kanyang sarili at sa kanyang teammates. Ang kanyang signature move, ang UTEP two-step, involved a quick stutter step followed by a crossover, na nagpapahintulot sa kanya na makalampas sa mga defender at sa paint. Hindi lamang nakatulong sa kanya ang mga nakakakilabot na galaw na ito na makalampas sa mga defenders, ngunit ginawa rin siyang isa sa mga fun player to watch sa court. At ang number 1, Allen Iverson. Sa kanyang time sa NBA, si Iverson ay isang master ng crossover dribble. Ang kanyang famous move ay kilala bilang ankle breaker, at iniwan nito ang mga defender na walang magawa while driving to the basket. Sa panahon ng kanyang career, kilala siya sa kanyang singbilis ng kidlat at walang kapantay na ball handling skills. Naglaro siya ng 14 seasons sa liga, karamihan ay para sa Philadelphia 76ers, at naging 10-time All-Star. Ang kakayahan ni Iverson na mag-dribble sa pamamagitan ng mga depensa at puntos ang naging dahilan upang siya ay isa sa mga kinatatakutang player sa court. Dahil sa agresibo at pabago-bagong estilo ng paglalaro ni Iverson, naging paborito siya ng mga fans, at ang kanyang legacy bilang isa sa pinakamagaling na dribbler of all time ay pinagtibay sa kasaysayan ng NBA. Siya rin ang MVP ng liga noong 2001, at siya ay na-induct sa Basketball Hall of Fame noong 2016. Ikaw, sino pa sa tingin nyo ang karapat-dapat na mapasama sa list na ito? Let me know your thoughts sa comment section. Huwag niyo ring kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat po.